Hi guys! So, nandito na naman po kayo sa channel ko, kay Maya V. <laughs> Nako. So, eto ngayon, meron tayong pag-uusapan. Hindi ito tutorial, meron lang tayong pag-uusapan. Kasi merong nagtanong sa akin, saan ba talaga nilalagay ate yung wedding ring? Saang parte ng daliri o saan banda? Kaliwa ba o kanan? So sabi ko, noon din, ako din nagtataka, saan ba talaga nilalagay yung wedding ring? Lalo na ngayon, di ba marami nang magpapakasal. So isa siya doon sa magpapakasal. Eh, syempre, sa dami na nang iniisip, isa rin yun sa iniisip niya kung saan ba talaga ilalagay yung wedding ring. Ngayon, nung kami kasi ng asawa ko, dalawang beses kami kinasal. Una nung sa West, pangalawa sa church na, nag-church wedding kami nung February 14 lang. Ngayon nung sa West kami, hindi ko alam kung ano, kasi hindi naman sila naniniwala sa mga ganun-ganun eh, kung saan parte, basta maisuot mo lang yung ring. Tapos nung nasa simbahan na kami, nagkaroon kami ng mga canonical seminar, tapos pre-K na seminar, tapos canonical interview. Doon sa canonical interview, kasi one-on-one yun eh, one-on-one sa pare. Nagtanong ako kay Father. Sabi ko, Father, nakikurious din kasi ako, saan ho ba talaga nilalagay yung wedding ring? Sa kaliwa ho ba o sa kanan? Sabi sa akin ni Father, sa kaliwa talaga. Sa kaliwang daliri siya, dito siya nilalagay. Ngayon, explain ko rin sa inyo kung bakit nasa kanan ko yung aking wedding ring tsaka yung engagement ring namin. Ngayon, i-explain ko muna sa inyo yung sinabi ni Father. Kasi ito daw yung kaliwa, ito daw yung kamay na direct sa puso natin. Kaya daw po, <clears throat> pasensya na sa boses ko, kaya daw po, dito talaga nilalagay sa kaliwang kamay ang wedding ring. Kaliwang kamay at sa fourth finger natin. Ito yung ring finger natin, diba? So, dito talaga siya nilalagay, yung wedding ring natin. Ako naman, tinanong ko si Father, kasi Father, hindi ho kasi ako sanay na maglagay ng mga kung ano dito sa kabila kong kamay, sa kaliwa kong kamay. Pero nung nag-ano kami, nung nasa simbahan na kami, dito ko pinasuot sa kaliwa ko, nilipat ko lang. Pero nagtanong na rin ako sa kanya in advance. If ever, kasi akong tao kasi pamahiin ako kasi nga laki akong probinsya. So, naniniwala ako sa mga pamahiin-pamahiin kasi baka sakali merong pamahiin o may mangyayari if ever na nilipat ko siya sa kabilang kamay ko, dito sa kanang kamay ko. Tapos sabi niya sa akin, wala naman. Basta nakalagay siya sa dapat na posisyon niya. So, dito yon sa ring finger. Wala naman daw problema. Nasa sa iyo naman yan. Pero talaga, yung kapag sa church ka kinasal, ang ina-advise ng father dito talaga sa kaliwang kamay. Sa kaliwang kamay siya nilalagay. Yun, tapos, Kasi nga, hindi nga kasi ako sanay na maglagay ng kahit ano dito sa ano, sa kanang kamay ko. So, kahit yung nung nag-propose sa akin yung asawa ko, dito nakalagay sa kaliwa. So, nagpasalamat ako kasi kasya rin siya sa kanan. Kasi madalas yung kanang daliri natin, medyo malaki ang size niya compare dito sa kaliwa natin. Kaya nagpapasalamat ako at medyo maluwang naman ang nabili. Hindi niya siguro nakuha talaga yung tamang size ko. And yun. So, ito yung aking, kung nakikita nyo, yan yung aking, masyado maliwanag. Ito yung aming wedding ring, tas ito yung engagement ring. Eh, siya, kaya ganito yung itsura ng engagement ring namin. Ano lang siya eh, nag-propose lang ulit siyang magpakasal kami nung, ano na, January na, tapos kinasal kami sa February, dun sa Krame. Kaya ito, kasi sabi ko sa kanya, noon pa lang sinabi ko na sa kanya, hindi talaga ako mahilig sa mga stone. Ayoko kasi may mga stone kasi nga, pag sumabit. Kasi di ba, paumbok yung mga ganun, yung mga engagement ring. Pag sumabit, sayang. Kasi syempre, di ba, pag may mga stone, medyo may kamahalan. Kaya, yun, okay na sa akin yung ganito. Ayun, tapos ano pa ba? Pero sa ibang bansa, merong bansa sa Norway, ano, yung mga wedding ring nila sa kanan nakalagay, sa kanang daliri nila nakalagay. Hindi ko alam kung ano explanation nila doon, pero na-search ko kasi, na-search ko, din nakita ko rin na nasa kanan. Pero sabi naman ng iba, depende sa'yo, depende sa ano mo, sa gusto mo, kung kaliwa o kanan. Kasi nasa sa'yo, ikaw ang magsusuot eh. Ang importante lang, nakalagay siya sa ring finger. Tapos meron din akong isang i-explain regarding bakit ito ang tinawag na ring finger at bakit importante na dito nakalagay din yung wedding ring or couple ring ng mag-asawa. So, meron kasing study sa Chinese na nagsabi na ganito, ito yung daliri natin, ito yung mga finger natin. Itong thumb natin, nagre-represent ito sa mga magulang natin. Tapos ito namang point finger natin, nagre-represent yan sa mga kapatid natin. Tapos yung ating middle finger, nagre-represent yan sa sarili natin. Ito namang fourth finger, nagre-represent sa spouse natin. At itong, tawag dito, pang fifth na finger natin, itong maliit na daliri natin, nagre-represent naman yan sa mga anak natin. Ngayon, pagdidikitin natin yan sila. Pagdidikitin natin. Titingnan natin kung mapaghihiwalay natin yung mga daliri natin. Tapos, Ayun, ma-check natin kung mapaghihiwalay natin yung daliri natin. Itong middle finger, itatago natin siya kasi self natin yan. So, itatry natin paghihiwalay. Ayan, magkadikit na sila. Nagkakadikit-dikit na sila. Try natin paghiwalayin yung thumb natin na nagre-represent sa parents natin. So, ayan, nahihiwalay natin. So, ibig sabihin ito si parents, balang araw, hindi talaga siya natin makakasama forever. Ibig sabihin, sabihin na natin tumatanda sila, at tanggapin man natin sa hindi, balang araw mawawala sila sa mundo. Kaya hindi rin talaga natin sila makakasama forever. So, ayan, napaghihiwalay natin yung mga daliri natin sa parents. Second, yung ating mga kapatid. Yan, napaghihiwalay natin sila. Ibig sabihin, yung mga kapatid natin, magkakaroon din sila ng kanya-kanyang buhay. So, hindi rin natin sila forever na, kumbaga, nakadikit lang sa atin. So, ibig sabihin, magkakaroon sila ng kanya-kanyang buhay, mahihiwalay din sila sa atin kasi bubuo rin sila ng sarili nilang pamilya. Tapos, pangatlo, itong maliit na finger natin, nagre-represent sa mga anak natin. Sa mga anak natin. So, iyan, napaghihiwalay natin kasi ang explanation dito, balang araw magkakaroon na rin sila ng sariling pamilya nila, mag-aasawa din sila. So, hindi rin sila natin makakasama. So, kaya, ayan, nakipaghihiwalay. Pero itry natin paghihiwalayin yung nagre-represent sa asawa natin, sa mga asawa natin, sa spouse natin. So, kahit anong gawin ko, pawis na yung daliri ko. Kahit anong gawin ko, hindi ko sila mapaghihiwalay. Pero ito, yan, pwede lang nga, pinipilit kong paghiwalayin yan. Yung ring finger ko, pinipilit ko paghiwalayin, pero gumagalaw lang din yung middle finger ko. Sila yung gumagalaw. Tapos masakit yung ugat dito. May ugat kasi siya na, basta meron siyang ugat na pag pinipilit mong ganunin, tatanggalin, eh masakit. So, ibig sabihin, yung mag-asawa na kumbaga, na-bless or talagang nagmamahalan, hindi mo sila mapaghihiwalay unless na hihiwalay mo yung buhay mo, yung sarili mo. Ito yung sarili mo eh. So, kapag wala ka na, patay ka na, saka mo palang mapaghihiwalay yung ring finger mo o yung nagre-represent ng asawa mo. Sa Catholic kasi, talagang ano talaga nila yan na talagang mahirap paghiwalayin yung mag-asawa, lalo na yung talagang nagmamahalan naman. Pero May pagkakataon naman na kung nasasaktan ka na, kung nahihirapan ka na talaga, kung hindi mo na kaya, o kung talagang yung tipong hindi mo na talaga kaya sa sarili mo na sobrang nasasaktan ka na, ay bes, tigilan mo na yung kalokohan mo. <laughs> Makipaghiwalay ka na, hiwalayan mo na. Pero yung advice kasi dyan, kung kaya pa naman, lalo na tayo mga asawa, madalas kasi hindi mo masabi eh. Hindi mo masabi ang panahon. Hindi mo talaga masabi kung si mister, pag nasa labas kasi yung mga yan, pag nasa labas sila, syempre, binata, feeling binata tingnan, di ba? Hindi mo masabi talaga ang panahon. Kaya, ikaw, kailangan mo mag-isip, kailangan mong, yun, kung hindi mo na talaga kaya, huwag mo na pilitin. Pero hanggat maaari, hanggat kaya pa, hanggat kaya pang isolve, pag-usapan, o gawa ng paraan ng isang relasyon na wag lang masira yung relasyon na binuo ng Panginoon, pilitin nating ayusin. So, nasa sa atin yan, nasa sa ating mga tao yan. Prayers lang, prayers. Yun naman kasi yung pinaka-powerful sa lahat eh, prayers. So, sana may natutunan kayo ngayon sa aking ginawang talk. Hindi ito tutorial or kahit ano man. Kasi nga merong mga nagtatanong kung saan ba talaga nilalagay ang wedding ring. So yun, nasagot ko na po na sa kaliwa po talaga siya. Pag sa church kayo kinasal, sa kaliwa po nilalagay ang wedding ring. Ngayon, meron naman pong iba na kapag sa west naman po, dito sa kanan po nila pinapalagay yung wedding ring. Ngayon, kasi ako, kaya dito ko nilalagay yung wedding ring ko kasi sanay na siya. Sanay na ako na nandito yung wedding ring. Dito kasi sa kaliwa, hindi ako sanay na maglagay ng kung ano-ano dito kasi parang naninibago ako, parang nabibigatan ako o nakikiliti ako, tapos panay tinitingnan ko, para naman ano, <laughs> tinitingnan-tingnan ko lagi. Ayun, so yun lang. Advice sa mga nagmamahalan at congratulations sa mga ikakasal. Ay, naku, nakaka-excite. At magagawa, abangan nyo pala, meron akong gagawing DIY ng veil. Kasi nung ako'y kinasal, lahat nung gamit ko, pati yung aking bouquet ay DIY. So, kasi February 14 ako kinasal na tong taon. Sobrang mahal ng mga flower best. Kaya, ang ginawa namin ni Mudra, kasi si mama ko artistic din yung kamay nun eh.
Ginawan niya ako ng bouquet flower. Tapos ako naman, dahil yung gown na ginamit ko sa kasal ko, eh, hiniram ko lang at wala siyang kasamang veil, gumawa rin ako ng veil kong sarili. Tapos, ay, yun din ang ipapakita ko sa inyo sa next video ko. Okay, abangan nyo po yun, ha. Yun, thank you sa pagpanood ng channel ko and subscribe. Please subscribe, okay? Thank you!